Ito yung ating harvest. Ayan. Konti lang yung hinarvest natin ngayon dahil nga pang-ulam lang natin ngayong araw. Ayan. Hello! So, ayan. Uh, magluluto tayo ng paksiw ngayon. So, syempre, kailangan natin ng talong. Ayan. Grabe, ang daming bunga ng talong eh.
Itong talong pala natin na ito ano, uh, last year pa ito nabuhay siya nung winter. Kaya ayan, ito yung maganda pang prito or sabaw at saka paksiw ano. At saka itong ating ampalaya, ayan ang dami na ding bunga.
Tapos, syempre, kailangan natin ng kamatis. Kunin natin. Syempre, kailangan natin ng pampaanghang. Yan. So, yung ating gulay, ano, uh, konti-konti lang ito, pero iba-iba. Dahil nga kami lang naman ni Habi ang kakain. Syempre, ayaw natin yung super dami. So, kahit konti pa rin, marami pa rin nasasayang. So, ayan. Sakto ito, no, pangsahog natin sa ulam. Kaya konti lang yung hinarvest ko. Although, marami pa, oh. Ayan. Marami pang bunga. Kahit uh, malapit na ito sila mamamatay, ano. Kasi magwi-winter na din at uh, kaya nagsa-start na itong mag-dry yung mga dahon nila. So, ayan. Kaya samantalahin habang meron pa, no. Mag-harvest din tayo ng pipino kasi ginagamit natin ito para sa dinner natin, ano. Ayan. Ayan, oh, yung patola natin. Ayan. So, pipino lang ang kailangan natin dito, ano.
So ayan ano, medyo malaki-laki at marami konti yung na-harvest nating pipino. Gagawin natin itong pickles ano.
Ito, mag one week ito eh. Ayan, tingnan mo ang laki na. Ayan. Ayan. Nalaki. Na. Lumaki todo, hindi na-harvest agad. Pero, hindi pa to siya matanda. Ayan, malambot pa rin to siya. Ayan. So, ayan. Uh, hinarvest ko na tong zucchini dahil nga uh, baka lalong lalaki ano at tumanda na. So, ito, super laki niya, pero pwede pa. Hindi pa to siya matanda. And then, nag-harvest tayo ng ampalaya para sa ating paksiw at saka yung talong. Hindi ko na nilagyan ng uh, okra. So, yan lang ilalagay natin sa paksiw. Siyempre, yung ating sili at saka kamatis and then yung ating pipino. So, saktong-sakto ito para sa ating lunch at saka dinner. So, ayan. O, diba? Bagong harvest yung ating ulam ulit ngayong araw.
So, ayan, ready na yung pampaksiw natin. Ano, uh, nilagyan ko ng maraming suka at saka sibuyas, bawang, maraming kamatis, maraming luya, black pepper, dahon ng laurel, pampabango. Meron akong nilagay konting oil, tapos tinimplahan ko na din ito. Tapos nilagay ko na yung isda, talong at yung ating mga gulay dahil mabilis lang naman maluto yung ating isda, ano. So, after nyan, uh, niluto na natin at pinakuluan dahil nga mabilis na itong maluto since natimplahan na din natin.
So, ayan, ready na yung ating ulam. So, yung ulam natin ngayon is paksiw na salmon head, ano, with talong at saka ampalaya. Tapos maraming sili kaya super anghang nito. Naku, pag ito talaga ang ulam, mapaparami na naman tayo ng rice nito. So, ayan, kainan na. So, ayan, at titikman na natin yung ating ulam, ano. Siyempre, yan, gulay. Tapos, konting sabaw. Yan. Tikman natin yung ating ampalaya, no, yan. Yan yung ating ampalaya. Mm, masarap. Yung ampalaya natin dito, hindi siya maalat. Yung ating talong. Mm. Ang sarap kasi super anghang. Ang dami kong sili nilagay eh. So, ayan. Mm. Sarap ng ampalaya. Ang sarap. Kahit araw-araw talaga kami maggulay ni Hubby is okay lang. Uh, dati si Hubby, he is more on mga karne. Pero nung dumating kami dito, kasi mahilig ako sa isda, hanggang sa napahilig na din siya sa isda. So, mostly ang kinakain namin isda, no? Kasi gustong gusto ko. Kasi pag meat, hindi ko masyadong type. Pero once in a while, syempre gusto din natin ng karne. Pero sa akin, mas gusto ko yung isda at saka gulay kahit araw-araw. Or maybe dahil yun na din ang nakasanayan namin sa probinsya noon, isda at gulay. Kaya kahit araw-araw kami maggulay, okay lang.
So, malaking tipid din natin sa gulay, ano, dahil nga magha-harvest ka na lang pag uh, gusto mo o nag-crave ka kahit anong luto gusto mo. So, yun yung kagandahan. So, sinasamantala namin dahil nga summer pa lang ngayon, dahil pag mag-winter, mawawala na yan sila, mamamatay na. So, mag-antay naman tayo ulit next year para magtanim tayo ng gulay ulit. Kaya pag ganitong season, super sagana tayo sa gulay. Dahil yung mga tinatanim nga natin, talagang ano lang yun, uh, pang araw-araw natin, ano. Kaya hindi rin super dami yung tinanim namin kasi kami lang naman ni Hubby since nag-move na kami sa Bay Area. So kami lang mostly ang kumakain unless pupunta sila dito yun, pinamimigay namin. Kaya pag super dami din, nasasayang, although yung iba nilalagay ko sa freezer para sa winter, which is masarap din siya. So if you freezer mo lang siya. Yun lang. Bye-bye!